Ang daming lato guys!
What's up sa inyo guys? Ngayong araw ay pupunta na naman kami ng dagat at magpo-food trip na naman kami. At sa puntong ito ay nagtapok-tapok na kami ng aming mga barkada para pumunta na ng dagat. At so ayan na nga, naglakad na nga kami papunta ng aming dagat ma- dahil malayo-layo ang pupuntahan sa aming dagat. At sa puntong ito ay sobrang linaw ng panahon at sobrang init. At ayan na nga, nakarating na nga kami ng dagat at sinama pa namin si Max. Sobrang itim ko na guys kasi hindi ko na namalayan na sobrang init pala. At ayan na nga yung mga kasama ko, naghihikay na sila ng mga gamit nila dahil pupunta na kami at mangunguha kami ng lato. At ayan na nga, humabol pa yung ibang kasama namin, nagkuha ng dahon ng saging at si Dudoy sobrang tuwang-tuwa siya. At inandam na nga ni Dudoy ang kanyang mga kagamitang pandagat dahil sasahom sila ng lato. Si Dennis na taga-Balibadon, sobrang galing talaga sumahom ng lato ni Dennis. At saktong-sakto alas diyes na ng umaga, kailangan naming bilisan para makakain kami ng alas dose na ng tanghali. At sa na nga si Dodoy, tinisting na nga yung mga kapay niya dahil sa saom siya. Iwan ko kung makakaya niya ba sa sobrang lalim. At ayun na nga si Brownie, nagmamagaling na mamana daw siya ng mga isda. At ayun na nga, tumuloy na nga sila sa malalim at ako, dito lang ako sa may gilid nakahantay. At ayun na nga, sumaom na nga si Dennis ng lato. Sa puntong ito, sobrang lalim talaga ng sinahom niya, na sana mga limang dupa yung sinahom niya ng lato. At ayun na nga si Dudoy, naghihintay lang. At ayun na nga, nakakuha na nga si Dennis ng lato, isang hakop niyang lato. Sobrang sarap talaga at sobrang fresh. Ganito manguha ng lato dito sa amin, lalagay mo lang sa planggana at sobrang dami na nakuha. At ayun na nga, bumalik na nga si Dennis ng sumaw. Ayan na, kung nakikita nyo naman guys, sobrang presko talaga ng malato kunin. At titikman pa yan ni Dudoy. Titikman niya kung gaano kasarap ang lato. Wow! Kitang-kita nyo naman, sobrang sarap na sarap si Dudoy sa lato. At ayun na nga, nakaahon na naman si Dennis, nakakuha na naman siya ng sobrang dami. Ang swerte talaga namin dito sa lugar namin guys, dahil sobrang dami ng lato. Sobrang nakakatuwa talaga. Ayun na nga guys, pupunuin talaga namin yung planggana namin sa lato lang yan. Si Dennis lang yung nanaom kasi si Dudoy hindi niya nakayang sumaom. At ayan na nga guys, nakakuha na naman si Dennis. Sobrang dami na talaga nang nakuha namin. Busog na busog na kami dito. Ayan na nga guys, malapit nang mapuno yung planggana namin sa sobrang dami ng lato. Ako sana yung sasahom dyan guys, kaso lang wala akong kapay, nahihirapan ako sa kalisod. At ayan na nga si Dennis, nakatunga na naman siya. Sobrang dami talaga. Nililinisan niya na agad yung mga lato dahil sobrang dami naman talaga. At paalala ko lang sa inyo guys, mga professional diver lang ang gumagawa nito ng lato dahil sobrang hirap talaga to kunin dito sa ilalim. Ayan, kung nakikita nyo naman sa dagat namin, sobrang lalim talaga. At sa puntong ito, medyo mainit-init na yung panahon at sobrang tirik na yung araw dahil nahihirapan na kami. Ayan si Dudoy, nagugutom niya, sinabsab niya yung lato kahit walang linis-linis dahil sobrang sarap daw, tuwang-tuwa siya dahil hindi niya na kayang lumangoy. Kung nakikita nyo naman guys, yung dagat namin nagwawala na, sobrang dami ng bawd. Pag ikaw lumangoy dyan, siguradong Tigbak piang ka na. Pero si Dini sanay na sanay ito kaya hinire namin siya kumuha ng mga lato dahil siya yung sinaligan talaga namin pagdating sa mga lato. Ayan na nga guys, puno na yung planggana namin sa sobrang dami ng lato. Lilinisan na namin yan. Kung manghihingi kayo, i-chat nyo lang ako at si Ivy dahil sobrang dami ng lato dito sa amin. At sa puntong ito, humao na si Dennis sa tubig dahil natagkakapoy na rin siya. At ayan na nga si Ivy, tinikman niya na yung lato na sobrang sarap naman talaga at sobrang presko. Mm, sarap naman talaga. Mamaya guys, kakainin namin to ng may masuka dahil sobrang dami. At ayan na nga, nakakuha din si Brownie ng mga talisok at mga pagukpok. Susugbahin namin at papaksiwin at kikilawin namin yung iba niyan guys. Dito lang yan sa dagat namin makikita ang sobrang ganyang mga isda. Sobrang iba yung mamukha. At ayan na nga guys, tinikman ko na nga rin yung lato. Huwag nyo lang isipin na sobrang itim ko na kasi sobrang init talaga ng dagat guys. Sa puntong ito guys, nagdungag na nga pala si Wawang ng kanon dahil konti lang yung bahaw namin. At ayan na nga guys, nilinisan na nga namin yung mga lato at pinakain ko na nga rin si Max para hindi na magutom. Ayan na nga guys, hininawan na yung mga isda, yung iba naman, at pinagtulong-tulungan namin yung mga lato na nilinisan kasi sobrang kuti. At si Ivy naman guys ay nag nag-prepare na siya ng pagkain, nilagay niya sa dahon ng saging dahil budol fight lang kami dito dahil sobrang sarap talaga kumain kapag budol fight yung ano. At ayan na nga, sinubuan ko na nga si Ivy ng lato para medyo sweet naman dito sa dagat. Ayan na nga, may mga kamuti at mga itlog pa na sobrang sarap talaga at mga saging na dinungag namin dito. Sobrang sarap talaga at may mga pipino pa. Tinimplahan ko na rin yung mga suka at kinilaw dito sa amin guys. At sa puntong ito guys, eksakto alas dose na, sobrang gutom na gutom na talaga kami. Kung nakikita nyo naman, sobrang presko pa ng lato. At si Ivy, dinahandahan niya na yung pagkilaw-kilaw habang yung iba naman ay naka pwesto na para kumain. At ayan na nga, titikman ko na nga yung saging dahil hindi naman ako kumakain ng rice na kanin. Ipapakita ko sa inyo guys kung paano kumain ng itlog. Ganyan lang kumain ng itlog, sobrang sarap talaga. At ayan na nga si Dodoy, kinain niya ng kasag. At nakikita nyo naman guys yung kinilaw namin na maisda, sobrang sarap din naman talaga kinilaw kapag dito sa dagat. At ayan na nga, sobrang sarap din ang nagtimpla ng kinilaw si Paloy. At ayan na nga si Dennis, yung mangsaumay namin ng lato, tuwang-tuwa siya dahil sobrang dami ng pagkain namin. At hinati nga pala namin yung kinilaw namin sa dalawa para mabilis lang makaabot. At sa puntong ito guys, kailangan muna natin magdasal bago kumain para tagaan tayo ng blessings ni Lord. At ayan na nga guys, tuwang-tuwa sila dahil si Dodo yung nagdasal. Dahil sobrang galing daw ni Dodo yung magdasal. Ayan na nga guys, kainan na nga guys. Sana mabusog kayo sa kakatingin ng kain namin. At si Wawang sinubo na yung sobrang dami ng lato, sinawsaw sa suka. At yung mga kamay nagkagulyang-gulyang na guys dahil nagkuros-kuros na. Sobrang sarap talaga ng mga ganitong food trip na nasa probinsya ka lang, pakain-kain lang. At budol fight yung kainan nyo, sobrang sarap talaga. Kung ikaw lang mag-isa sa bahay, nahihirapan ka kumain dahil malaay dito sa bahay. Pero pag sa dagat ka at may mga kasama kang barkada, talagang busog na busog ka. At yan, si Brownie kapag kumakain, umiiyak talaga yan. Hindi natin namamalayan bakit ganyan siya.
At ayun na nga guys, kumuha na nga ako ng itlog at sinubuan ko na nga si Ivy ng itlog ko dahil sobrang masustansya talaga yung itlog na yan. At si Dennis tuwang-tuwa talaga siya dahil sobrang dami ng kinilaw at niyabo-yabo na nga nila yung kinilaw dahil inilipat-lipat. At si Tulag tuwang-tuwa siya dahil ngayon lang daw siya nakatikim ng lato sa buong buhay niya. At shout out sa mga lato at mga isda dito sa dagat namin, hindi talaga namin pinasaylo, kinain talaga namin. At speaking of shout out, shout out kay Allen E Y Brion, Elgar Montes, Nelson Amugis, Jomar Amugis, mabuhay kayo hanggat gusto nyo. At hanggang dito na lang kami, maraming maraming salamat. Sana huwag kayong magsawang manood at magsuporta sa aming video. Comment lang kayo kung nagustuhan nyo ba ang mga video namin. Maraming salamat and God bless you all. At muntik ko na pala makalimutan, shout out nga pala sa Team Bobby sa mga kasama namin na kumakain habang natutulog. Maraming maraming salamat sa pagsama sa mga video namin. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. At kay George Rivera Martinez, mabuhay ka George hanggat gusto mo.